Yung what's up guys? Welcome sa aking channel. Katapos ko lang mag-arya ng lambat. Hindi ko na nabidyoan kasi kailangan ng dalawang kamay. <laughs> Ako lang mag-isa hanggang dun sa may puti na yung kung nakikita nyo. Mahaba masyado. Iniwan ko lang kalahati, siguro makalahati. Tapos meron tayong nakikita dong nagpapandaw ng gango or padugmon. Team ng ano, team ng Brothers Mix Vlog. Yun, habang nag-aantay tayo ng ating lambat dito, bababad natin mga ilang minuto, babalikan natin. Tapos sisilip tayo doon sa kaila kung anong nahuli nila doon, kung may mga huli na ba sila. So yun, let's go. So yun guys, tingnan natin kung may huli. Op, bugaong. Ayan o, bugaong. Meron na. <laughs> Kaya natin balikan niya. May bagaong. <laughs> Yun guys, banak. Ayan o, banak. Banak. Dalawa na ang huli natin. Banak at bugaong. Tingnan pa natin. So yun, what's up guys? Tapos na tayo manglambat. Hindi ko na nakunan yung aking paglalambat kasi ano, hindi ko nadala yung aking ano, hindi ko nadala yung aking body cam holder. Eh biglaan lang eh, pangulam lang kasi yung lalambatin natin. <laughs> So yun guys, welcome ulit po sa aking channel. Ito po, at tapos na po ako tapos na ako manglambat. At saka yung ano pala, yung team ng Brothers Mix Vlogs, umuwi na pala. Siguro maraming huli. Hindi ko na napuntahan kasi na-busy ako sa ano, na-busy ako sa pag-aarya ng lambat. So ito guys yung aking nahuli. Goods na, marami ng pangulam. <laughs> Pangulam na to, goods na goods na to. Ito papakita ko sa inyo. So yun guys, ito yung aking nahuling pangulam. Ano yan, may bangus, tsaka puro banak. Puro banak yung ating nahuli. So yun guys, thank you sa panonood kahit bitin kayo. <laughs> Sa sunod, dadala ako ng ano, ng body cam holder para kahit ako lang mag-isa eh, makita natin kung paano sila nahuli. So yun guys, thank you, thank you sa inyo. Salamat ng marami.